Hello, hello mga mi. Mag-outing kami bukas, kaya naman nagkatay sila ng apat na manok para gawin naming adobo para may baon kami bukas.
Pasan?
Sa dami mga mami, nagtulong-tulong na yung mga tito ko para katayin at para bumilis yung paghihiwa ng mga manok. Sa sobrang dami mga mami, sila na rin ang naghugas at nagbuhat para ako ay magluluto na lang mga mami.
One. May kandanom na?
Kaya naman nung na- naayos na nila, sinimulan ko nang ilagay yung mga sahog niya mga mami, gaya ng bawang, maraming luya.
Ah.
Kailangan maraming luya mga mami para hindi malansa. Tapos sinunod ko na rin ang konting sibuyas mga mami. Yes, naglalagay kami ng sibuyas sa adobo. Tapos naglagay na rin ako ng paminta mga mami. Naglagay na rin ako ng asin dyan mga mami. Yes, naglalagay ako ng asin bukod sa toyo mga mami. Kasi feeling ko mas masarap pag may asin yung ulam natin at hindi lang puro toyo.
Wait lang, mag
Parang, parang mas malasa para sa akin yun mga mami. Ayan, naglagay na rin ako ng toyo mga mami. Mas maraming toyo, mas masarap. Kasi sabi nga nila, mas maalat ang adobo, mas masarap daw, diba? At saka mas magtatagal. Kasi bukas pa to ng tanghali namin kakainin. Ay, baka masira kasi pag hindi siya maalat. Ayan mga mi, mga after ilang ano, oras, malambot na malambot na yung ano, yung manok.
Wala, data.
Ayan, at malapit na rin siyang maluto. So, ida-dry lang natin ng konti. Tapos, after that, hanguin na natin para ilagay natin sa lagayan. Para bukas, dalhin na lang natin. Doon na lang natin ipapainit mga mami sa beach na pupuntahan natin. Kayo mga mi, pag kayo ay nag-outing, nagbi-beach o kaya nagsiswimming, ano naman ang mahilig nyong baunin?